Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanting punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon, sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Nagsimula ang kwento sa isang gabi ng malakas na ulan, isang batang lalaki ang nakaluhod sa lupa, gumuguhit ng mga kakaibang simbolo habang binibigkas ang isang ritual. Taos-puso siyang nananalangin sa isang makapangyarihang nilalang na sana ay sagutin ang kanyang pagtawag. Hiningi niya ang kasikatan, kayamanan, kapangyarihan, at malaking yaman, lahat ng ito ay para magamot ang kanyang inang may malubhang karamdaman at mabayaran ang mga utang nila upang magkaroon sila ng mas magandang buhay. Habang ginagawa niya ito, sunod-sunod ang mga mensaheng pumapasok sa kanyang cellphone, mga abiso ng pagtanggi sa kanyang loan at mga paalala sa pagkakautang. Itinaas niya ang kanyang mga kamay sa langit, may kakaibang ekspresyon sa mukha, at inialay ang kanyang kaluluwa at katawan, kahit maging isang alipin lamang, kapalit ng katuparan ng kanyang mga hiling. Sa kanyang mga mata, tila may liwanag na papalapit, at sa sumunod na sandali, isang kidlat ang dumiretso sa lugar kung saan siya nakaluhod. Pagkatapos noon, nawalan siya ng malay. Nang muli niyang idilat ang mga mata, pilit siyang bumangon kahit pakiramdam niya ay sasabog ang kanyang ulo. Ang tanging natatandaan niya ay nasa opisina siya, nagtatrabaho sa isang proyekto. Pagtingin niya sa gilid, nakita niya ang isang malaking tubigang parang salamin na nagre-reflect ng kanyang mukha, ngunit ibang-iba na ito. Nabigla siya at napaatras, tinatanong kung bakit nagbago ng husto ang kanyang anyo. Ngunit hindi pa doon natatapos ang kanyang pagkagulat, sa harapan niya ay may tumayong napakalaking puno, at hindi niya maunawaan kung saan siya naroroon. Biglang may boses na umalingawngaw sa kanyang isipan, bumabati sa kanya. Mula sa kawalan, lumitaw ang isang aklat na nagsabing matagumpay siyang natawag, at bilang gantimpala, bibigyan siya nito ng tatlong kahilingan, maaari siyang humiling ng kahit ano.
Namangha ang lalaki dahil nakakita siya ng aklat na nakapagsasalita, isang bagay na hindi umiiral sa mundo ng mga tao. Naisip niya tuloy kung baka sakaling siya ay nailipat sa ibang mundo. Sinimulan niyang suriin ang aklat mula pabalat hanggang pahina, dahil tila totoo nga na maaari siyang humiling, ngunit sa kanyang palagay, tatlong kahilingan ay napakakaunti, kaya't naisip niyang ang una niyang hiling ay magkaroon pa siya ng sampung karagdagang kahilingan. Ngunit pagkarinig nito, unti-unting bumukas ang aklat, nagkaroon ng nakakatakot na bibig, at nagsimulang magbago ang anyo. Habang nangyayari yon, may mabigat na tinig na nagsabing may problema raw sa kontrata. Nataranta si Chen, tumingin pa itaas, at nakita niyang ang aklat ay naging isang dambuhalang demonyo. Ang tanging sinabi ng nilalang ay ang tao raw na nasa harapan niya ay isang bagong kaluluwa. Nanginig si Chen sa takot, hindi niya maunawaan ang ibig sabihin ng kaluluwa o kontrata na binabanggit ng demonyo. Tinanong niya kung ano talaga ang nilalang na yun. Malamig na tugon ng demonyo, ang isang mortal ay hindi karapat-dapat malaman ang tungkol sa kanyang pagkatao. Ang tanging dapat niyang maunawaan ay ang orihinal na may-ari ng katawan na iyon ang siyang gumamit ng sariling kaluluwa upang siya'y matawag. Dahil naubos na ang kaluluwang iyon, may ibang nilalang na ngayon ang nagmamay-ari ng katawan, at dahil doon, ang katawan ay pag-aari niya. Nanginig si Chen sa narinig, lahat ng palatandaan ay nagsasabing totoo, na ilipat nga siya sa ibang katawan, sa ibang mundo, at ginamit bilang sakripisyo. Dahil sa matinding takot, nagpasya siyang tumakbo upang makatakas, ngunit isang pitik lang ng daliri ng demonyo, biglang nagliyab ang katawan ni Chen. Ipinaliwanag ng demonyo na kapag ang isang kontrata ay nilabag, ang parusa ay malupit na pagpapahirap. Tinawag pa niyang kahabag-habag na tao si Chen, at binalaan siyang mas mabuting mamatay na lamang. Ngunit sa kabila ng lahat, habang halos mawala ng malay, nakapagsalita pa rin si Chen. Sinabi niya na ayon sa batas ng kontrata, kung ang paglabag ay dulot ng mas mataas na puwersa, ang Party B ay hindi mananagot, at dahil ang mismong demonyo ang nakialam at nagdulot ng pagkabigo sa kontrata, ang pananagutan ay nasa nakatataas, kaya wala itong karapatang patayin siya dahil doon. Tahimik na tumingin ang demonyo at tinanong kung ang isang mortal ba ay nagtatangkang magtakda ng mga patakaran, ngunit buong tapang na tumugon si Chen. Alam niya na ang halimaw na nasa harapan niya ay isang makapangyarihang nilalang, at kung gusto nito, sana ay pinatay na siya agad, ngunit hindi nito ginawa, kaya't napagdesisyonan niyang sinusubok lamang siya. Tinitigan niya ito ng diretso at may kumpiyansang tanong, sa palagay mo ba, karapat-dapat na akong pumirma sa kontrata? Nanatiling tahimik ang demonyo sa loob ng ilang sandali, bago tuluyang tumawa ng malakas, isang nakakatakot na tawang puno ng pagkatuwa. Nahanap niya ang sitwasyon na labis na kawili-wili, dahil sa unang pagkakataon, nakakita siya ng isang tao na may tapang na makipag-ayos sa kanya. Inamin niya na dahil doon, nagising ang kanyang interes sa naturang nilalang.
Sa isang iglap, tinawag niya ang kontrata at ito'y lumitaw sa harapan ng pangunahing tauhan. Sinabi ng demonyo na napagpasyahan niyang kung ang isang tao ay kayang tuparin ang kanyang hiling, siya mismo ay magbibigay ng bagong buhay bilang kapalit, ngunit may isang kondisyon. Sa kanyang nakakatakot na anyo. Sinabi niyang gusto niyang ipagkaloob ni Chen ang higit sa siyam na raan at siyamnapu't siyam na kahilingan, at binalaan siya na wala na siyang gaanong oras upang mag-isip. Nang marinig yun, labis na nagalit si Chen, pakiramdam niya'y ginaya mismo ng demonyo ang kanyang unang hiling. Galit na galit man siya, wala na rin siyang magawa kundi tanggapin ang kapalaran, kaya't sinabi niyang susundin niya ang kanyang bagong amo. Sa sandaling iyon, nilagdaan ang kontrata ng kaluluwa, nakasaad dito na ibinibigay ng tagapirma ang kanyang kaluluwa, at dapat niyang tuparin ang siyam na raan at siyamnapu't siyam na kondisyon na itinakda ng tagapagbigay ng kontrata. Kapag natupad na ang lahat ng iyon, saka lamang siya bibigyan ng nararapat na gantimpala. Pagkatapos noon, iniwan siya ng demonyo, napunta siya sa harap ng isang bahay, bagaman hindi niya alam kung yun nga ba talaga ang kanyang tahanan, iniisip niya ang nangyari bago siya itinapon palabas ng portal, habang sinasabi ng aklat na maaari siyang gumawa ng kahit ano, at babalik ito upang bigyan siya ng utos sa tamang oras. Napaisip siya, akala niya ay ituturing siyang alipin, ngunit hindi ganoon ang nangyari, at dahil hindi niya alam kung ano ang dapat gawin, nagpasya siyang magpatuloy na lang sa buhay. Binuksan niya ang pinto ng bahay at pumasok, nagtanong siya kung may tao pa roon, habang napapansin na tila mas malala pa ang kalagayan ng pamilya kaysa sa inaasahan niya. Napansin niya ang isang papel sa mesa, isang kontrata ng utang, ngunit laking gulat niya nang makita na ang nakasaad ay dalawang litro ng dugo bilang bayad. Hindi niya maunawaan kung anong klaseng impyernong sitwasyon ang pinasok ng dating may-ari ng katawan na yon. Bigla na lamang may sumulpot na isang lalaki at walang pag-aatubiling hinampas si Chen ng bakal na tubo. Sa tindi ng tama, tumilapon siya hanggang sa kabilang dulo ng silid. Narinig niya ang boses ng lalaki, puno ng pang-uuyam, na para bang matagal na niyang inipon ang galit, akala raw niya'y patay na ito, at may gana pa raw hindi sumagot sa mga tawag niya. Isa sa mga kasamahan ng lalaki ang nagsabi na huwag niya itong patayin, ngunit ngumisi lamang ang una. Ayon sa kanya, matibay naman daw ang katawan ng magnanakaw na yun, hindi agad mamamatay. Dahan-daang tumayo si Chen, nanginginig sa galit, at tinanong kung sino sila. Ngunit bago pa siya makagalaw, isa na namang hampas sa tiyan ang tumama sa kanya. Ang lalaking may buhok na kulay ginto ay lumapit, at sa malamig na tinig ay tinanong kung nakalimutan ba ni Chen ang utang na ginawa nito pitong araw na ang nakalipas, o baka naman lutang lang siya ngayon. Sunod-sunod ang mga sipa at mura, habang paulit-ulit nitong binabanggit ang ina ni Chen, tinatawag itong hangal at walang kwentang babae na handang isakripisyo ang sarili para lang sa isang anak na walang silbi. Paulit-ulit ang pang-aalipusta, sa bawat sipa, sa bawat salitang masakit, muling bumalik kay Chen ang mga alaala ng nakaraan, ang tanong ng kanyang ina.
Habang tinatanggap ni Chen ang bawat sipa, bigla niyang naalala ang kanyang kabataan, ang sandaling tinanong siya ng kanyang ina kung gusto na ba niyang tumigil sa pagiging magnanakaw. Sagot niya noon, "Hindi, ayokong maghirap ka, inay." Naalala rin niya ang panaginip na paulit-ulit siyang ginising, ang kanyang ina, gumagawa ng mga handicraft araw-araw hanggang sa isang araw, nakatulog at hindi na nagising. Ngumiti noon ang kanyang ina at hinaplos ang kanyang ulo, sinasabing huwag siyang mag-alala, magiging maayos din ang lahat. Ang imaheng yun ay muling lumitaw sa kanyang isipan, parang paalala ng pagmamahal at pag-asa. Napuno siya ng galit, tinitigan niya ang lalaking nasa harapan niya, at sa isang iglap, sinuntok niya ito ng malakas sa mukha, dahilan upang lumipad ito papunta sa kabilang dulo ng silid at bumangga sa pader. Nagulat ang isa sa mga tauhan, hindi agad namalayan ang nangyari, may biglang dumaan sa gilid niya, mabilis, parang bala na dumurog sa hangin. Paglingon niya, nakita niyang si Pietro ay wasak na wasak, duguan, at nakadikit ang katawan sa pader na ngayon ay nabahiran ng pulang likido. Sandaling tumigil ang lahat, ang mga mata ng natitirang kalalakihan ay puno ng takot at pagkalito, hindi nila maintindihan kung paano nagawa yun ni Chen. Isa sa kanila ang napabulong, halos hindi makapaniwala, na baka raw umabot na ito sa star level. Ngunit si Chen ay nanatiling tahimik, nakatayo sa gitna ng silid na tila unti-unting nilalamon ng malamig na hangin. Ang liwanag mula sa sirang bombilya ay kumikislap-kislap, sumasalamin sa kanyang mga mata na puno ng galit at paninindigan. Sa kanyang mukha ay mababanaag ang isang ekspresyon na nagpatigil sa lahat, isang titig na tila naghahatid ng kamatayan. Sa malamig na tinig ay bumulong siya, "Anong masama?" sabi niya, halos pabulong ngunit malinaw sa pandinig ng lahat. Kung ang isang hamak na tao ay gustong umasenso, walang umimik. Ang katahimikan ay tila naging isang mabigat na pader na pumigil sa sinuman na gumalaw o magsalita, at sa huli, marahan ngunit mariing sinabi ni Chen, "Ngayon, tumahimik kayong lahat." Mukhang inis si Jungkook dahil sa nakikita niya, ang pangunahing tauhan, si Chen, ay nasa Class E, Stage dalawa lamang, ngunit tila sobrang mayabang na ito. Dahil doon, nagsimula silang maglakad ng mabagal, nagkakatinginan at nagkakasundo na turuan siya ng leksyon, upang matutunan niyang huwag magmalaki ng wala sa lugar. Samantala, naramdaman ni Chen ang kakaibang enerhiyang dumadaloy sa kanyang katawan. Naisip niya ang tungkol sa salitang Oracle at sa Stage dalawa ng Class E, na binabanggit ng mga nambubuli kanina. Marahil, ang kapangyarihang nararamdaman niya ay may kinalaman doon, o baka nga mas mataas pa kaysa sa antas na yon. Biglang sumugod si Jungkook, mabilis at marahas, ngunit laking gulat ni Chen nang mapansin niyang malinaw niyang nakikita ang bawat galaw ng kalaban. Dahil dito, madali niyang nailagan ang atake, dahilan upang sumalpok si Jungkook sa sahig. Sa sumunod na sandali, nasa likod na niya si Chen, at isang malakas na sipa sa ulo ang pinakawalan nito, sumirit ang dugo sa lahat ng direksyon, parang human ketchup.
Napatigil si James, halatang takot, alam niyang nasa stage dalawa lamang si Chen, kaya't hindi niya maunawaan kung paano ito naging sobrang bilis at lakas. Gayunpaman, nakaramdam siya ng kumpiyansa dahil nasa blind spot daw siya, baka kaya niyang saktan o baliin man lang ang tadyang nito, ngunit bago pa siya makagalaw, kahit nakatalikod si Chen, itinaas nito ang paa at tinamaan siya diretso sa tiyan, dahilan upang sumuka siya sa sakit at tumilapon palayo. Nanginginig si James, hindi makapaniwala kung paano nalaman ni Chen ang posisyon niya nang hindi man lang lumilingon. Dahil sa matinding takot, nagsimula siyang nagmamakaawa, sinasabing wala siyang alam at sumunod lamang siya sa utos. Binanggit niya na ang totoong may kagagawan ng lahat ay si Lin Yu. Inulit ni Chen ang pangalan at malamig na napagtanto, kung ganoon, siya ang pagbabayaran niya. Pagkatapos niyon, pinaalis niya ang grupo, mahigpit na ipinag-utos na huwag na silang mang-istorbo pa. Agad namang sinunggaban ni Jaime ang kanyang mga kasamahan at tumakbo palabas ng bahay. Naiwan si Chen na tahimik, nakatitig sa sahig. Maya-maya, mahina niyang tinanong kung nanunood ba ang kanyang boss. Sa sandaling yun, bumukas ang isang portal at lumitaw mula rito ang demonyong aklat. Nagulat daw ito, dahil naramdaman ni Chen ang kanyang presensya. Ipinaliwanag ni Chen na nakaramdam siya ng kakaibang enerhiya, kaya inisip niyang may kaunting tulong siyang natanggap. Ngumisi ang aklat at nagsabing tama ang hinala niya, kung hindi raw siya nabigyan ng bahagyang kapangyarihan, siguradong patay na siya. Natuwa si Chen, iniisip na baka ito na ang kanyang golden finger, ang lihim na kapangyarihan na magiging sandigan niya sa mga susunod na laban. Ngunit tinawanan siya ng nilalang. Ayon dito, ang kapangyarihan ay hindi laruan ng isang hamak na mortal, sinwerte lamang siya dahil hindi niya nalampasan ang limitasyon. Kung nagkataon, patay sana ang buong grupo ng mga nambubuli kahit hindi niya sila hinawakan. Sumimangot si Chen, tila hindi kontento, sa isip niya, kung ganoon, ano nga ba ang benepisyo ng pagiging lingkod ng isang Diyos? Kung mas lumakas siya, mas madali niyang matutupad ang mga kahilingang ipinapagawa nito. Ngunit kalmado ang tugon ng aklat, ayon sa kontrata, bibigyan siya nito ng gantimpala sa tamang panahon, isang bagay na magagamit niya, ngunit hindi pa raw ito nakakapagdesisyon kung ano yun, at binigyang diin ng demonyo na hindi na niya ipapahiram muli ang kanyang kapangyarihan, maliban kung gusto niyang mamatay. Napangiwi si Chen sa narinig, halatang dismayado, subalit sa loob ng demonyo, nagsimulang mamangha. Sa lahat ng kontratang kanyang nasaksihan, ngayon lang siya nakatagpo ng isang taong hindi lang nakagamit ng kanyang kapangyarihan, kundi nakontrol pa ito ng mahusay. Napaisip tuloy siya kung maaaring si Chen ang tinutukoy sa kanyang tadhana. Sa gitna ng katahimikan, nagtanong si Chen tungkol sa pangalawang kahilingan na kailangan niyang tuparin. Naguluhan ang aklat sa tanong, ngunit ngumiti si Chen, na para bang may alam siyang hindi nito batid. Sa isip niya, kung mahigit siyam na raang kahilingan ang dapat niyang tuparin, mas mabuting simulan na agad ang lahat. Ipinaliwanag ng Diyos ng kasamaan na wala pa itong naiisip na ipapagawa, hinihiling lamang nito kay Chen na huwag munang mag-alala, dahil marami pa itong mga hiling, at darating din ang oras na maiintindihan ng binata ang lahat ng iyon.
Hindi maunawaan ni Chen ang ibig nitong sabihin, hindi niya alam kung ano ang dapat niyang gawin, lalo't umaasa siyang bibigyan siya ng utos o gabay, subalit, sa halip, pinayuhan lamang siyang gawin kung ano ang gusto niya. Lalong nabalot ng pangamba si Chen, wala siyang alam sa mga patakaran ng mundong yon, at umaasa sana siyang may direksyong susundin, dahil walang malinaw na patnubay, napagpasyahan niyang magsimula sa sarili niyang paraan. Kinuha niya ang kanyang cellphone, ang parehong teleponong nakuha niya mula sa bubong, at sinubukang alamin ang tungkol sa dating may-ari ng katawan, upang magaya ang buhay nito at makapamuhay bilang siya. Habang tinitingnan niya ang mga mensahe, napansin niyang karamihan ay tungkol sa mga utang at mga online order ng supplements, napagtanto niyang magastos pala ang pagiging isang oracle, at mas masakit pa, walang ni isang mensahe mula sa pamilya. Ngunit isang mensahe ang agad niyang napansin, mula iyon sa kanyang kapatid na babae, nagsasabing nawala ng malay ang kanilang ina at kasalukuyang nasa ospital, pinakiusapan siya nitong magmadaling pumunta roon. Hindi na siya nagdalawang isip, tumakbo siya patungo sa ospital, at sa pagpasok niya sa silid, nadatnan niyang nakaupo ang kanyang kapatid sa tabi ng kama ng kanilang ina, tahimik, umiiyak, at halatang pagod. Napatigil siya, ramdam niya ang bigat ng hangin at ang kirot sa paligid, alam niyang may karapatan ang kanyang kapatid na magalit, lalo na't nakikita nitong naghihirap ang kanilang ina dahil sa kanya. Lumapit siya, at nang masilayan ang babaeng nakahiga sa stretcher, nanginig siya. Bagaman pamilyar ang mukha, iba ang aura ng ina na nasa harap niya, parang may ibang espiritu, ibang lamlam sa mga mata. Sa isip ni Chen, naglaro ang tanong kung siya nga ba ang dahilan ng lahat ng ito. Sa pagitan ng katahimikan, nagsimulang ilabas ng kanyang kapatid ang lahat ng matagal ng kinikimkim na sama ng loob. Inilahad nito kung paano halos mamatay ang kanilang ina sa kakatrabaho upang mabayaran ang mga utang na iniwan niya. Ipinaalala nito na ibinigay ng ina ang lahat para sa kanya, hanggang sa wala nang natira para sa sarili. Hindi raw nakapasok ang kanilang ina sa I C U dahil kailangang unahin ang pagbabayad ng mga utang, nabuhay lamang ito sa tibay ng loob. Habang bumabagsak ang mga salita, kasabay din itong bumigat ang damdamin sa dibdib ni Chen. Sa huli, ipinaabot ng kapatid na pagod na rin silang mag-ina. Inabot nito ang isang card na naglalaman ng sapat na halaga para sa anim na buwang gastusin, tanda ng desisyong siya na ang bahala sa kanilang ina, at si Chen naman ay bahala na sa sarili niyang buhay. Mula roon, tuluyang naputol ang ugnayan, wala na raw dapat silang koneksyon, at ituturing na lamang na para bang hindi na sila magkadugo. Tahimik na lumabas si Chen ng ospital, ang bawat hakbang niya ay mabigat, at pilit niyang pinipigilan ang sariling maiyak. Sa gitna ng katahimikan, muling umalingawngaw sa kanyang isipan ang tinig ng Diyos ng kasamaan. Naroon ang paalala nito na hindi siya dapat naaapektuhan ng mga salita ng mga mortal, sapagkat isa siyang kaluluwang mula sa ibang mundo, hindi na dapat nadadala ng emosyon ng katawang kanyang pinagmulan. Gayunman, sa puso ni Chen, dama pa rin niya ang sakit.
Naisip niyang hindi yun basta awa o pagkonsensya, kundi isang paalala ng kung sino siya dati. Sa katahimikan, nagsimulang humupa ang bigat sa kanyang dibdib, alam niyang kailangan niyang magpatuloy. Habang naglalakad palabas ng ospital, pinuno niya ang sarili ng kumpiyansa, kung maipapakita niya ang tunay niyang halaga, kung mapapatunayan niyang karapat-dapat siya, tiyak na lalaki ang kanyang kapangyarihan, at sa tulong yun, maipagpapatuloy niya ang lahat ng nasimulan. Sa kalangitan ng dilim, tahimik lamang na pinagmamasdan siya ng Diyos ng kasamaan, at sa loob ng nilalang, may sumulpot na kakaibang damdamin, isang bagay na matagal nang nawala sa kanya. Sa pinakatagong sulok ng kanyang isipan, sumagi ang isang mapanatag na pagninilay, ayaw niyang makita ang batang yun na mabigo. Samantala, sa loob ng Brilliant Nightclub sa lungsod ng Light, nakaupo si Lin Yu kasama ang dalawang babae. Habang umiinom, sinabi niya na maganda ang kita ngayong buwan, at iniutos sa kanila na kontakin ang ibang mga tauhan upang pabilisin ang proseso ng pangungulekta ng bayad, dahil hindi na makapaghintay ang mga nasa mataas na posisyon. Sumagot ang isa niyang empleyado na walang problema yon, ngunit idinagdag na ayon sa investigasyon, may isang grupo mula sa Zone A na nagkaproblema sa pagkolekta ng upa, tatlo sa kanila ang binugbog ng isang estudyante. Natawa si Lin Yu sa narinig, at nagsabi na marami pa namang panahon bago ang anihan. Binanggit niyang dahil sa mga mayayabang na tao, kaya bumaba ang dami ng perang pinapautang nila ngayon. Tumango naman ang empleyado at sinabing parurusahan niya ang mga responsable, ngunit ipinaliwanag na espesyal ang sitwasyon dahil sa mga taong sangkot ay may mga Oracle Apprentices na level two at level three. Lumalabas na ang mga nasaktang tauhan ay tinalo ng mga estudyanteng kaka-level up pa lang sa level two. Nanahimik si Lin Yu at tahimik na nakinig, saka inutusan ng tauhan na dalhin sa kanya ang ulat dahil gusto niyang makita kung sino ang estudyanteng yun. Nang makita niya ang litrato ng bida, si Chen, napakunot ang kanyang noo, iniisip kung paano nagawang talunin ng isang mababa ang antas ang parehong level two at level three sabay-sabay. Alam niya kasi na kahit ang pinakamahinang level three ay kayang labanan ng sampung level two ng sabay, at ang agwat ng antas ay hindi basta-basta nababawi ng talento lang. Ngunit napangiti si Lin Yu, inisip na baka tinatago ni Chen ang tunay niyang lakas, marahil ay isa talaga itong level three, kaya inutusan niyang bantayan ito ng mabuti at huwag hayaang makatakas ang ganitong talento. Kinabukasan, makikita si Chen na tumatakbo ng maaga, hanggang sa mapansin siya ng isang matandang lalaki na nagtanong kung bakit lagi siyang maagang dumarating nitong mga nakaraang araw, lalo na't bagong dating ang supply ng Stellar Energy Supplement, na nagkakahalaga ng apat na raang piso kada bote. Ngumiti si Chen at humingi ng paumanhin, sinabing hindi muna siya bibili dahil mayroon pa siya sa bahay. Tumango ang matanda at sinabing ayos lang, sabay tanong kung may nobya na ba siya, dahil tila masigla raw ito tuwing umaga. Nagpatuloy si Chen sa pagtakbo at napaisip, mula nang lumabas siya sa ospital, ilang araw muna siyang nag-adjust sa katawang yon, at nagsaliksik din ng impormasyon, na pinagsama niya sa mga alaala na itinanim sa katawan. Dahil doon, nauunawaan na niya ang mga karaniwang kaalaman tungkol sa mundong yon.
Alam niya na sa mundong yun, ang mga tao ay regular na umiinom ng mga espesyal na suplemento upang palakasin ang kanilang katawan, at ang mga taong yun ay tinatawag na oracles. Ngunit napakamahal ng mga gamot na ginagamit upang maging oracle, at yun ang dahilan kung bakit ang dating may-ari ng katawan na ito ay baon sa utang. Hindi pa niya alam kung ano ang pinakamataas na antas, ngunit kahit ang pinakamababang level ng oracle ay may pisikal na lakas na higit na mas mataas kaysa sa normal na tao. Napansin niya rin kung gaano kalakas ang katawan niya matapos gumamit ng suplemento, at doon niya naunawaan kung bakit lahat ay gustong maging oracle. Biglang tumunog ang kanyang telepono, ang tumawag ay ang class monitor. Inasar siya nito, tinatanong kung gising na ba siya, at pinaalalahanan na tapos na ang leave na hiningi niya. Sinabi pa nitong pinasabi ng guro na bumalik na siya sa klase. Sinagot ni Chen na gising na siya at hindi niya nakalimutan, ngunit sa loob-loob niya, nakalimutan nga niya talaga. Kaya agad siyang pumasok sa paaralan. Doon, ipinaliwanag ng guro na tapos na nila talakayin ang kasaysayan ng mga oracle, kaya ngayon ay pag-uusapan naman nila ang epekto nito sa ekonomiya. Tahimik na nakinig si Chen at napaisip, ang katayuan ng isang oracle ay nakabatay sa kanyang lakas. Ang mga oracle ay may kanya-kanyang ranggo na nagpapakita ng kanilang antas ng lakas. Mula sa pinakamababa, ang rank E, hanggang sa pinakamataas, ang rank S, tanging ang mga makakamit ng pinakamataas na antas sa bawat ranggo ang maaaring umakyat sa susunod. Sinasabing ang mga nakara-rating sa rank S ay tinitingala na parang mga Diyos. Dahil sa labis na kapangyarihan ng mga oracle, hinati rin ang mundo sa limang antas. Sa ikalimang antas, na tinatawag na peripheral layer, naninirahan ang mga karaniwang mamamayan na nasa level E. Ang mga antas sa loob ng inner layer, mula ikaapat pataas, ay sumasagisag sa kapangyarihan at impluensya, mga lugar na mararating lamang ng mga may ranggong D o mas mataas pa. Sa panahong yun, nasa pinakamababang antas pa lamang si Chen. Alam niyang kung nais niyang umasenso at magkaroon ng pagkakataon sa mas magandang buhay, kailangan niyang palakasin ang sarili upang makapasok sa gitnang sektor ng lungsod. Habang nag-iisip, may tumamang piraso ng chalk sa kanyang balikat. Paglingon niya, dalawang estudyante ang nakangising ng asar. Ang mga ito ay nagtatawanan, ipinagmamalaki na pareho lang silang level one at kahit isa lang sa kanila ang lumaban kay Chen ay tiyak daw na matatalo siya. Tahimik lang si Chen, sa isip niya, wala talagang pagbabago, kahit saan, may mga taong mahilig mandungis ng iba upang itaas ang sarili. Makalipas ang ilang sandali, inanunsyo ng guro na magkakaroon ng pagsusulit sa physical education, agad nagsiayos ang lahat at lumabas patungo sa bakuran. Habang nagiinit ng katawan, pinagmamasdan ni Chen ang paligid. Sa Oracle Department, halos lahat ng aktibidad ay pisikal. Para sa kanya, nakakaintriga ang ganitong paraan ng pagsasanay, isang pagsubok ng katawan at disiplina.
Ngunit hindi nagtagal, may isang estudyanteng lumapit, sa paligid ay nagsimula na namang mag-ingay ang mga kaklase, isa na namang alitan. Ang magkaibigang laging nang-aasar kay Chen ay muling nagpakitang gilas, sa tuwing may pagkakataon, hindi nila pinalalampas ang pagkakataong hamanin siya. Nakangising lumapit si James, ipinamukha na walang saysay ang mataas na marka kung wala namang lakas. Para sa kanya, ang lakas lamang ang batayan ng isang tunay na oracle. Ngunit sa halip na magpaliwanag, tinitigan lamang sila ni Chen, at sa isang mabilis na galaw, nasalo niya ang kamao ni James bago pa ito makalapit. Nabigla ang lahat, ang dating aroganteng si James ay biglang napahinto, hindi makawala sa matatag na pagkakahawak sa kanya. Ang titig ni Chen ay malamig, walang emosyon, ngunit may bigat na tila dumudurog ng loob. Sandaling natahimik ang paligid, hanggang sa isang bigat ng presensya ang biglang bumalot sa paligid, isang lakas na hindi maaaring ipagkamali, nanginig ang hangin, at unti-unting bumigat ang bawat paghinga, isang boses ang umalingawngaw sa katahimikan, sino ang nagbigay ng pahintulot para manggulo sa klase ko? Mula sa lilim ng gusali, lumitaw si Propesor Zioa, tahimik ang lahat, walang gustong gumalaw, ang malamig na tingin ng guro ay sapat upang manlamig ang dugo ng bawat naruroon.